Nahuli po ako ng ate ko na may relasyon kami ng asawa niya kaya gulong-gulo ako dahil hindi na po naayos ang pamilya namin. Tawagin na lang natin siyang Emma. Si Emma daw po ay madalas pagtawanan ng kanyang mga tiyahin nung siya ay bata pa. At kung kailan nagkakaedad naman daw si Emma, saka naman daw pumanaw ang kanyang tatay. Na kahit araw-araw niya daw kasama sa bahay ay hindi niya man lang daw naramdaman ang kanyang presensya. 18 years old daw si Emma nung napunta siya sa pangangalaga ng kanyang tita dahil siya lang daw po ang may kakayahan na paaralin si Emma. Wala daw po kasing trabaho yung nanay ni Emma kaya nakipagsapalaran daw po siya na malayo sa kanyang pamilya. Yung tita daw ni Emma na kanyang tinuluyan ay mayroong isang anak na lalaki na siya namang umabuso sa pagkababae ni Emma. Magkatabi lang daw po kasi ang kanilang kwarto at tinawag daw siya ng kanyang pinsan para magpahilot. Nagulat daw si Emma dahil mag-aalas 2 na yun ng madaling araw. Dito na daw po siya simulang hinipuan at pinilit na maghubad. Pinatahimik daw po si Emma at kinabukasan ay pumasok siya sa eskwelahan ng parang walang nangyari. Pag-uwi daw ni Emma nung araw na yon ay nagluto at naglinis pa rin siya. Pagkatapos nun ay diretso na daw siya sa kwarto. Pagpatak daw ng alas 10 ng gabi ay hindi na daw siya makatulog. Binabantayan niya raw ang kanyang sarili pero paulit-ulit pa rin daw nangyari yon sa kanila ng kanyang pinsan. Nanahimik lang daw si Emma dahil ayaw niya lang ng gulo kaya naisipan niya na raw na umalis sa kanyang tita at magpunta sa bahay ng kanyang ate. Ang kasama niya daw po sa bahay ng ate niya ay ang kanyang bayaw at ang kanyang mga pamangkin. Si Emma daw po ang nakatoka sa pag-aalaga ng mga bata, pagpapakain at pagluluto at paglalaba na rin. Yung ate daw kasi ni Emma ay sobrang busy sa kakatrabaho, halos hindi na raw pinapansin ang kanyang sariling pamilya. Isang beses daw po dahil sa sobrang init ay hindi daw po siya natulog sa sala. Pumunta daw po siya sa kwarto ng ate niya. Dahil umaalis naman daw po ang kanyang ate tuwing madaling araw para pumasok ng trabaho. Pag-alis daw kasi ng kanyang ate ay doon lang nagkakaroon ng space na pwedeng tulugan si Emma dahil doon daw po ay may aircon. Hindi raw inasahan ni Emma na yung kanyang bayaw ay ganun din ang gagawin sa kanya. Sa tuwing umaalis daw kasi ang kanyang ate at pumapasok si Emma sa kwarto ay nararamdaman daw ito ng kanyang bayaw. Wala rin daw pong pinagkaiba yung ginagawa sa kanya ng kanyang bayaw doon sa ginawa ng kanyang pinsan. Pero hindi daw po nagtagal ay nagkakausap sila ng maayos ng kanyang bayaw at parang nagkalapit daw ang loob nila sa isa't isa. Nagkaroon daw po sila ng spark at nagkagusto daw sa kanya ang kanyang bayaw. Si Emma naman daw po ay nahulog din ang loob niya sa bayaw niya. Habang tumatagal daw po ay nagkaroon na sila ng relasyon nitong taong 2021. Pero nitong taong 2022 ay nagsimula na daw pong makapansin ang kanyang ate. Nahahalata na daw sila na may relasyon sila ng kanyang bayaw hanggang sa nabunyag na daw po pero in denial pa rin silang dalawa. Hindi raw talaga sila umamin dahil ayaw daw mawala ng kanyang bayaw ang kanyang pamilya at si Emma naman daw po ay ayaw niyang masira ang kanilang pamilya. Kaya kinausap daw po ni Emma ang kanyang bayaw na itigil na nila dahil sobrang mali. Dahil asawa ka ng ate ko at ang sabi naman daw po ng kanyang bayaw ay ayokong mawala ka sa akin dahil napamahal na ako sa'yo. Doon na naman daw po nakuha ng kanyang bayaw ang Loob ni Emma kaya pumatol na naman daw siya. September 2022 daw po ay parang nagiging maayos na ang relasyon nilang magkapatid. Pero itong bayaw niya daw talaga ang problema dahil hinaharot daw po siya sa harapan ng kanyang ate. Kaya bigla daw pong lumabas ang kinikimkim na galit ng kanyang ate kaya nag-usap daw po silang tatlo. Ang sabi daw ng kanyang ate sa kanyang bayaw ay kung ayaw mo na sa akin, pwede mo naman sana akong hiwalayan pero wala kang makukuha sa mga anak natin. Hindi naman daw po pumayag na makipaghiwalay ang kanyang bayaw sa kanyang ate at si Emma daw po ay nanahimik na lang. At nitong taong 2023 ay umalis na daw po si Emma sa bahay ng ate niya pero tuloy pa rin daw ang komunikasyon nilang dalawa ng kanyang bayaw. Makalipas daw ang 3 buwan na wala na siya sa poder ng kanyang ate ay nalaman daw ulit nito na may relasyon pa rin sila ng kanyang bayaw. Pero binaliwala na daw ito ng kanyang ate dahil meron na din daw pala itong ipinalit na iba. Nagsasama na lang po sila sa iisang bubong para na lang sa mga bata at hanggang ngayon ay gulong-gulo ko kasi mahal na mahal ko siya. Kaya kahit alam kong mali ay tinutuloy ko pa rin. Ang sakit-sakit lang, Ate Charis, kasi ako yung dahilan ng pag-aaway. At ako rin ang dahilan kung bakit hindi na maayos yung pamilya namin. Kailangan ko po talaga ng advice. Hanggang dito na lang, Ate Charis. Hindi ko na sasabihin hiwalayan mo dahil mas nakakalamang na hindi ka na talaga hihiwalay. Lalo pa ngayon na nagkaroon na rin ng ibang karelasyon ng iyong ate. Siguro ang maipapayo ko na lang sa'yo ay maging handa ka sa mga pwedeng mangyari. Isang halimbawa na dito ay yung tuluyang pagkasira ng inyong pamilya at tuluyang pagkasira din ng pamilya ng mga pamangkin mo. Mahirap naman kasi talagang turuan ng ating puso kung sino ba yung dapat nating mahalin, pero lagi mong tatandaan na pwede nating piliin yung mga tama nating gagawin. At for today's video, ako ay may saying. Hindi lang boylet ang nakakapagpasaya, kundi isang buong pamilya na sama-sama. At para sa mga gustong sumulat, dito lang po yan sa ating Facebook page na Cey Carp. Huwag kalimutan mag-follow para updated ka sa mga chismisan natin araw-araw. Kaya graduate ka na, Ruby May Bragais, Jaya May Lames, May Kang Calvelo. At gusto ko lang din batiin itong dalawang magjowa na si Gerald at Larissa Feliciano. Kaya yun lang. Like and share para alam mo kung bakit napakasarap ng maha na ube. Bye-bye!